Pagkapanalo ng Eat Bulaga, grabe sa landslide. Kahit GMA Network, hindi kinaya ang Eat Bulaga. Mga Dabarkads, mapapanood na rin sa bagong show ng TV5. Saan kaya? At ano kaya itong first time nangyari sa Eat Bulaga? Talaga namang opening pa lang ng Eat Bulaga, ay talaga namang pasabog na nga agad, dahil bukod nga sa sayawan, ay may kantahan din dito. Na kung saan nga, ay kasama nga dito ang tatlo sa mga EB Girls na si Dabarkads Ryzza Mae, Dabarkads Carren, at si Dabarkads Tash, na present ngayong Sabado. Pero ano nga ba ang first time daw nangyari sa Eat Bulaga ayon sa mga Dabarkads? Ito nga ay ang palaging biro ng mga Dabarkads, tuwing may prod number ang iba pang Dabarkads, kaya naman pagkatapos mag-perform ng mga EB Girls na sina Dabarkads Carren, Dabarkads Ryzza at Dabarkads Tash, ay ito nga ang naging biro agad nila, na first time lang daw ng mga ito sa Eat Bulaga. Sa Grand Finals naman ng The Clone sa category na Foreign Rap and Rock Clones, ay gaya ng dati, ay bago din ang mga judges dito para sa bagong category. At syempre, may mga kasama pa rin na mga score tabulator para dito. Na kung saan, ay ang nanalo nga bilang second runner-up, ay ang ka-voice ni Freddie Mercury, na may average score na 94.71%, at mag-uuwi ng 20,000 pesos. Ang nanalo naman bilang first runner-up ay ang ka-voice ni Tina Turner, na may average score na 95.14%, at mag-uuwi naman ng 30,000 pesos. At ang grand winner naman para sa category na Foreign Rap and Rock Clones, ay ang ka-voice ni Michael Bolton, na may average score na 96.29%. At mag-uuwi naman ng 50,000 pesos.
Na hindi pa nga natatapos dyan, dahil may susunod pang maglalaban para sa bagong kategory ng The Clones, na paniguradong magiging magandang laban na naman. Samantala, matatandaang, una na nga nating napag-usapan ang malaking posibilidad ng pag-guest ng Singing Queens at ni Dabarkads Carren sa bagong show ng TV5 na Vibe, ganun din syempre ng iba pang Dabarkads. Na ngayong Sabado nga August 9, ay mapapanood na ang premiere nito sa TV5, 6:30 PM. Pero, matatanda ang ayon sa teaser ng Vibe, ay pwede ngang bumoto dito ang lahat, at iboto ang gusto nyong artist, bago man o OG. Na mababasa pa nga sa post ng Vibe na, "Vibe is more than a countdown, it's a platform para sa lahat ng boses sa OPM. Vibe gives every OPM artist, bago man o OG, a real shot sa spotlight. Hindi lang streams ang sukatan ng suporta. Ikaw ang magpapasok sa kanila sa countdown." Na kung saan nga, ay makikita pa nga sa teaser ng Vibe ang TVJ. Kaya naman, paniguradong marami rin ang boboto sa mga Dabarkads para dito, dahil kasama nga ang mga manunood sa pag-main Vibe sa TV5. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, muli na naman ngang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, na hindi nga lang basta lakas, dahil isang linggo na namang pinaramdam ng Eat Bulaga ang lakas nito. Sa katunayan nga, ay mula pa nga noong Lunes August 4, ay makikita nga agad ang laki ng lamang ng Eat Bulaga, na makikita ngang may mahigit 151K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at may mahigit 77K naman ang Showtime. Noong Martes naman August 5, ay makikita namang may mahigit 150K naman ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at may 83K naman ang Showtime. Noong Miyerkules naman August 6, ay makikitang may mahigit 151K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at makikitang may mahigit 77K naman ang Showtime.
Noong Huwebes naman August 7, ay umabot naman ng mahigit 152K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikita namang may mahigit 68K naman ang Showtime. At noong Biyernes naman August 8, ay umabot ng mahigit 156K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kaparehong oras ay umabot naman ng mahigit 75K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Nakinunan nga natin sa kaparehong oras, para patas at walang dayaan, o mula 1:50 PM hanggang 1:55 PM. Pero, hindi nga lang yan, dahil ngayong Sabado naman August 9, ay mas mataas pa nga ang dami ng mga nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na sa katunayan nga, ay isang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 113K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit 25K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 167K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit 72K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit 173K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit 56K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Hindi pa nga natapos dyan, dahil kahit nga ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa TV5, ay makikitang umabot naman ng mahigit 38K ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit 18K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime sa GMA Network. Na makikita nga lalo ang laki at dami ng mga nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, kapag pinagsama ang dami ng views ng Eat Bulaga sa kanilang channel at sa TV5, naaabot ng mahigit 211K, kung ikukumpara sa 74K ng pinagsamang views ng Showtime at GMA. Na kung saan nga, ay makikita nga dito ang lakas ng Eat Bulaga, dahil hindi nga lang isang linggong naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, dahil ngayong Sabado din nga, ay mas naramdaman pa nga ang lakas ng Eat Bulaga at mga Dabarkads.
Na mga kinunan nga natin mula 12:17 PM hanggang 1:43 PM. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito? Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?